Hello, magandang umaga mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, good morning po. At pag-uusapan natin ako po, 2 days ago, sinabi ng Malacanang, ang Palacio de Polvoron, na hindi daw nila tatanggapin si dating Pangulong Duterte kapag ibabalik <laughs> ng ICC sa Pilipinas dahil wala na daw jurisdiction. <laughs> Wala na sa kanilang bunganga, wala na jurisdiction na, tapos <laughs> pinadukot ni BBM at ni Martin Romualdez. <laughs> Sino pa ba ang may utak dyan? Eh, sila lang naman yan eh, kasi may ambisyon yung isa. Tapos pinadala sa The Hague na wala man lang visa. <laughs> Ay, naku po. So ito, ayon dito sa Malacanang, Philippine government will not accept former President Rodrigo Roa Duterte if the ICC advises or advises his return to the Philippines. Hindi natin pwedeng tanggapin kung ibabalik si Duterte or si former President Duterte ng ICC dahil wala tayong <laughs> jurisdiction or walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. <laughs> Yun naman pala eh. Wala pala jurisdiction ang Pilipinas sa ICC. Eh bakit ninyo pinadala doon si dating Pangulong Duterte? Yun yung tanong dyan eh. <laughs> And besides, hindi nag-declare si dating Pangulong Duterte na siya ay isang stateless or wala siyang bansa. Pilipinong puro ang dating former President Duterte. And besides, hindi kayo, Bongbong Marcos, ang may-ari ng Pilipinas. Binoto ka lang namin. Unang-una dahil kay VP Sara. Pangalawa, para bigyan ng pagkakataon ang pamilya mo sa mga paratang ng kunwari pala ng mga kalaban ninyo noon, yung mga makakaliwang grupong komunistang terorista ni Joma Sison, ang Dilawang Liberal Party, iyon pala sa likod, magkaibigan pala kayo. Niloloko ninyo ang taong bayan. Kung hindi pa dumalaw si Joshua at si Bimby sa Malacanang kay Liza Marcos, hindi natin malalaman na sila pala ay mga magkaibigan. Kaya ngayon, itong mga makakaliwang grupo at ang Marcos ay nagsanib puwersa para pabagsakin ang Duterte. Wow. Nais yata ang tawag dito, Nais ni Bongbong Marcos iparanas kay dating Pangulong Duterte ang naranasan ng kanyang ama na si Marcos Sr. Na kung saan ay si Marcos Sr. naman, paghihiganti, mga lalabs, mga bayots, ang pakay ni Bongbong Marcos dito sa taong bayan gamit ang Duterte. So ginagamit ngayon si dating Pangulong Duterte. Bakit niya paghihigantihan ang Duterte? May participation ba si dating Pangulong Duterte sa pagmartsa ng taong bayan? Eh, isisi ninyo doon kay Cardinal Sin. Dahil siya yung nananawagan, di ba? Doon sa Caritas Radio, ano na yun? Na lumabas kayo. Oh, sa lansangan. Masisisi mo ba, Bongbong Marcos, yung taong bayan kung mag-aklas nung panahon na yon at patalsikin yung diputang ina mong ama na andoon ngayon, pinaparusahan din ni Satanas, pinagpapalo-palo ng kanyang buntot na nag-aapoy? Ninanakawan na nga ninyo ng pamilya mo, ng ama mo, at nakinabang ka at nag-enjoy sa pira ng taong bayan noon. Ikaw ay kabataan mo pa. 267.60, 636 billion looted. 3,400 ang namatay sa administrasyon ng tatay mo, 34,000 ang tinorture, 70,000 ang nakulong, and countless press freedom violation. Now, which is ganun din yung ginagawa ngayon ni Bongbong Marcos, lahat ng mga kritiko niya, lalo na yung mga link doon ng mga DDS vloggers, ayun, nais kasuhan, i-contempt, ipakulong, or possible pa siguro baka ipatsugi pa. No? Masisisi mo ba, BBM, yung taong bayan dati kung mag-aklas laban sa iyong ama dahil sa nangyaring ganito? Eh ngayon, sa administrasyon mo din, masisisi mo ba ang tao kung ipa-impeach ka dahil sa kaliwat kanang utang, walang project? Tumataas yung kaso ng krimen sa Pilipinas na ito, umabot pa sa punto na nagbanta pa. Itong si Marvel, sinisisi ngayon ang social media dahil daw sa kaliwat kanang krimen, dahil bumaba daw yung krimen sa Pilipinas. Masisisi mo ba yung taong bayan? Kung lahat ngayon ng mga netizens ay may cellphone at kumukuha ng video at ina-upload sa kanilang mga social media platform or social media accounts ang mga nangyari sa kanilang paligid. Bakit social media ang sisihin ni Marvel? Bakit hindi ang kanyang sarili bilang isang PNP chief?
Pati mainstream media, pinagbabalaan na din <laughs> na huwag magbalita ng mga krimeng nangyari sa lansangan. So parang Marcos Sr. din ang gaya ni Marcos Sr. So sasapitin mo din talaga, Bongbong Marcos, ang sinapit ng iyong ama. At ngayon gusto mo ipaghiganti ang tatay mo dito kay dating Pangulong Duterte, ayaw ninyong tanggapin kung sakaling ibalik ng ICC. Hoy! Hindi po kayo yung may-ari ng Pilipinas, ha? Hindi kayo hari dyan, hindi kayo reyna, yung palaka mong asawa. Binoto lang kayo ng taong bayan dahil sa power ng sambayanang Pilipino na bumoto sa'yo, may kakayahan din kami na patalsikin ka dyan sa pwesto mo at mahiya-hiya ka naman sa sarili mo, BBM. Hindi kayo ang may-ari ng Pilipinas at si dating Pangulong Duterte, hindi nga siya nakapag-aral sa ibang bansa kagaya mo, Oxford College dropout. Hindi siya very Briton. Hindi si Bongbong, ay si dating Pangulong Duterte, very New York, kagaya ninyong mag-asawa. Wala. Si dating Pangulong Duterte ay nanatili, tahimik, na nagtatrabaho at inayos ang lugar ng Davao. O kayo, nung ginawa nyo ngayon kayo ang naging presidente, utang here, utang there, walang project, krimen here, krimen there. Oh, yung droga here, droga there. Yun yung ginagawa ninyo, party dito, party doon. Kayo ang yumayaman. Tama si ano, Percy Lapid kaya natsugi under Bongbong Marcos administration eh. Sabihin ba naman ni Percy Lapid ng administrasyon ni Bongbong Marcos ay papunta sa bangin dahil napasok ng mga masasamang tao. Andun na yung drug lords, warlords, criminal lords, profiteers, hoarders, smugglers, lahat na nakapasok sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Kasi nga, walang kwenta yung presidenteng binoto natin. Kaya vote straight po tayo, mga lalabs, mga bayots. Kasi sa, ay pala, remind lang, no? Sa mga kapwa ko rin po pala mga OFW around the world is mag-start pala tayo magboto ngayong April 15 na yata. So, punta na po kayo sa embahada kung saan man kayo naroroon at yun. Ano na tayo, vote straight po tayo mga lalabs, mga bayots doon sa 10, no?
Na PDP tawag dito, candidate ni dating Pangulong Duterte. At idagdag po natin, mga lalabs, mga bayot, si Norberto Gonzales. Magaling po siya. So, yun lang po, mga lalabs, mga bayots. Ano yung masasabi ninyo dito na ayaw tanggapin ng Pilipinas si dating Pangulong Duterte kung sakaling ibalik ng ICC dahil wala daw tayo jurisdiction sa ICC, ang Pilipinas? Eh bakit ninyo pinadala sa ibang bansa na wala palang jurisdiction? Yun lang po. Tanong.